Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsesyon sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ang pagiging guro ay isang marangal, mahirap at very fulfilling na trabaho. Ngunit hindi natin maikakaila na sa liit ng sahod, karamihan sa mga Filipinong teacher ay mas pinipiling maghanap ng ibang trabaho o kaya naman ay mga ibang bansa. Ang pag-alis ng mga guro sa Pilipinas para magturo sa ibang lugar ay nangangahulugan lamang na ang mas maapektuhan ay ang mga kabataan. Sa article na ito na mula sa state ng Alaska na inilabas noong Hunyo ng taong ito lamang, nakalagay doon na maswerte at magiging maayos ang pag-aaral ng mga bata sa Alaska. Ngunit nangangahulugan naman yun na magiging pababa ng pababa ang kalidad ng edukasyon sa Pilipinas. Sa ganda ng benepisyo, laki ng sahod at oportunidad na maging citizen sila sa ibang bansa, ang ibang Pinoy teacher ay mabilis na maenganyong mag-apply. Pero kahit gaano pa kaganda ang alok na maaari niyang makuha, ang Filipina na si Daryl Barcela Bea ay kumbinsido na ang calling at passion niya sa buhay ay turuan ang mga estudyante sa Bonga National High School na makikita sa bayan ng Bacacay sa Albay. Si Daryl, o mas kilala ng kanyang mga estudyante bilang Teacher Da, ay inilarawan na mabait, mahinhin, malumanay magsalita at mahaba ang pasensya na perpektong mga katangian ng isang guro. Ito ay sinilang noong March 29, 1999. Si Daryl ay mula sa isang simpleng pamilya at siya at ang kanyang mga kapatid ay nakapagtapos ng pag-aaral. Nang ito'y makatapos ng college sa kursong Bachelor of Education, ay agad itong nag-take ng licensure examination at mabilis niyang nakuha ang kanyang lisensya. At para makabawi sa nagawa ng dati niyang eskwelahan, si Daryl ay nagdesisyon na magturo sa Bonga National High School kung saan isa siyang alumna. Doon ay tinuruan at ginabayan niya ang mga grade 7 students, hindi lamang para makapasa sa lahat ng kanilang subjects, ngunit para na rin siyang kaibigan ng ilan sa mga ito. Sa totoo nga ay sa kabaitan nitong taglay ay wala na atang hindi nakakakilala dito sa kanilang lugar. Katulad ng ibang mga tao ngayon na nakakaranas ng stress, ginagawa rin ni Daryl ang lahat para magkaroon ng balanse sa kanyang buhay. Kung hindi ito nagtuturo ay sinisigurado nito na mag-a-unwind siya sa iba't ibang lugar sa loob at labas ng kanilang bayan.
Base sa report noong Huwebes, alas 10 ng umaga noong November 14, 2024, ang dalaga ay nagpaalam sa kanyang ina na siya ay aalis at pupunta patungo sa Legazpi City. Sa kadahilanan na hindi na ito minor de edad at kayang-kaya nitong alagaan o protektahan ang kanyang sarili, ang ginang ay mabilis na pinayagan ng anak. Inisip rin nito na mas mainam na makapasyal ito sa bayan na iyon para naman magkaroon pa ito ng maraming experience. Si Daryl ay masayang nagpaalam, pero lingid sa kaalaman ng nanay nito ay yun na pala ang huling beses nilang makikita ang 25 taong gulang na dalaga. Sa ulat ay nabunyag na nagsimula ng mag-alala ang mga magulang ni Daryl nang hindi ito makontak at hindi sinasagot ang kanilang mga tawag o text. Mabilis silang kinabahan sapagkat wala sa ugali nito ang mawala na lamang ng walang pasabi. Dumaan ang ilang oras at desperadong naghanap ang mga kapamilya ni Daryl, ngunit umasa pa rin sila na ito ay uuwi ng buhay. Kinontak nila ang napakaraming mga tao pero ni isa sa mga ito ay hindi alam kung nasaan ang teacher. Habang abala sila sa paghahanap, isang tao naman mula sa barangay Misericordia ang naglalakad sa kalsada na ito nang napansin niya ang isang tela. Sa kanyang curiosity, ito ay lumapit, ngunit napaatras siya dahil tumambad sa kanya ang isang taong duguan. Nang makumpirma niyang wala na itong buhay ay mabilis niyang tinawagan ang ilang mga residente at isa sa mga ito ang tumawag sa mga otoridad. Ang mga parak mula sa Santo Domingo Police sa pangunguna ni Captain Victor Borjal ay mabilis na umaksyon at rumisponde. Ang SOCO ay mabilis rin nilang tinimbrihan sapagkat nang marating nila ang lugar, kumpirmado na ang patay na tao ay biktima ng isang krimen. Sa inisyal na investigasyon, ang biktima ay isang babae na nasa mid-20s. Sa tingin rin nila ay namatay ang biktima sa pananaksak. Ngunit para makasigurado ay ipinadala nila ang labi para masuri ng medical examiner. Habang hinihintay ang resulta ng autopsy report, ang ibang mga otoridad ay naging abala naman sa pagtatanong sa mga residente kung meron bang nakakakilala sa mga ito sa babaeng nakita. Pero lahat sila ay sumang-ayon na hindi nila kabarangay ang biktima. Kalaunan, sa masiyasat na paggalugad ng SOCO sa lugar kung saan nakita ang babae, ay nakakita sila ng identification card. Doon nila nakumpirma na ang biktima ay hindi nga nakatira sa barangay Misericordia. Pero ang sunod na katanungan ay ano at bakit ito napadpad sa masukal na bahaging yon ng kalsada. Kaya para mas malinawan ng lahat, ang mga pulis pati simple mga mamamayan ay ibinahagi sa social media ang impormasyon tungkol sa biktima. Ang masamang balita ay nakarating agad sa pamilyang Bea at kahit sila ay kinakabahan, ay sama-sama silang nagpunta sa morgue kung saan positibo nilang kinilala na ang biktima ay si Daryl nga.
Ang mga ito ay nagdalamhati at nagalit at hindi nila maintindihan kung bakit at sino ang kayang gumawa noon sa kanilang kapamilya. Dahil sa pressure na natanggap ng mga otoridad mula kay Josling Aguas Jr. na nooy mayor ng Santo Domingo, ay mabilis na umusad ang mga pangyayari. Sa autopsy ay lumalabas na ang biktima ay sinaksak ng 7 beses, pero ang talagang ikinamatay nito ay ang saksak na tumama sa kanyang dibdib. Ang mga sugat nito sa kamay ay kumpirmado naman na defense wounds, na indikasyon na bago ito tuluyang mamatay ay ginawa pa nito ang lahat para labanan ang salarin na pumatay sa kanya. Sa social media ay hindi mapigilan ng mga kaanak nito ang kanilang galit dahil sa kalunos-lunos nitong sinapit, at ang ilan nitong mga estudyante ay hindi rin maiwasan alalahanin ang kabaitan ng kanilang guro. Pero ang hindi talaga nila maintindihan ay kung bakit ito nasa barangay Misericordia at hindi Legazpi, sapagkat kung matatandaan mo, ito ay nagsabi sa kanyang ina na pupunta siya sa Legazpi. Habang tahimik na iniimbestigahan ng mga otoridad ang posibleng nangyari, ang mga tao ay hindi mapigilan na maghinala na baka naman nagsinungaling si Daryl sa kanyang ina sa totoong destinasyon at pupuntahan nito. Sa kadahilanan na hindi naman ito ipinopost ang mga araw-araw niyang ginagawa sa social media kumpara sa iba, may pailan-ilan naman na nagsabi na baka naman ay nasa loob ang kulo ng biktima. Sa madaling salita, ang ibig nilang sabihin ay sa likod ng tila mahinhin nitong aura ay baka maitinatago itong lihim sa kanyang pamilya na ayaw nitong mabunyag. Ang teoryang yan ay mas lalong pinaniwalaan ng ilan dahil nang ma-interview ang mga saksi na huling nakakita dito na buhay, sinabi nila na si Daryl ay umangkas sa motor. Hindi nila kilala ang taong nagmamaneho ng motor, ngunit 100% silang sigurado na kahit may suot itong helmet, ang kasama ni Daryl ay isang lalaki. Ang ilang mga kaibigan ng biktima ay sinabi na imposibleng magkaroon ito ng boyfriend sapagkat si Daryl ay pihikan pagdating sa mga lalaki. Ibinahagi nila na bagamat may mga kalalakihan na gusto ito maging nobya, ang guro ay hindi basta-bastang nagtitiwala at kadalasan itong binabasted ang mga nanliligaw sa kanya. Kaya para mabilis na maresolba ang kaso, ang mga otoridad ay kaagad bumuo ng task force. Ang ilan sa mga ito ay in-interview ang mga kapamilya ng biktima, habang ang iba naman ay tiningnan ang CCTV mula sa iba't ibang establishmento na baka makatulong sa kaso. Dahil sa dami na nagkalat ng mga security camera sa syudad, ang mga otoridad ay hindi naman nahirapan na madiskubre na noong November 14, tama nga ang sinabi ng ilang mga saksi na ang guro ay sakay ng isang motor kasama ang isang lalaki. Pero dahil sa nakasuot ito ng helmet, ay walang nakaalam sa pagkakakilala nito.
Sa huling kuha ng CCTV sa dalawa ng parehong araw na yun, ang mga ito ay binaybay ang kalsada patungo sa lugar kung saan nakitang wala ng buhay ang biktima. Nang makita ng pamilya ni Daryl ang screenshots ng CCTV, ang nanay nito ay kinumpirma na ang kasama ni Daryl ay ang nobyo nito na kinilalang si Ryan Caturza Carale na 28 taong gulang. Ito ay residente ng Aguinaldo Street, Barangay 10 sa bayan ng Bacacay. Sa pahayag ng ginang, ang dalawa ay isang buwan na palang magkarelasyon. Lumakas din ang kanilang hinala na maaaring may kinalaman si Carale sa pagkamatay ng biktima, sapagkat sa lugar kung saan nakita ang katawan nito ay nakita ang itim nitong helmet na suot-suot nito nang sunduin niya si Daryl. Ang helmet ay may bahid pa ng dugo na pinaniniwalaan nilang mula mismo sa biktima. Gamit ang mga ebidensyang yan, ang mga otoridad ay mabilis na nagtungo sa bahay nito at ayon sa police report, bandang 9:20 ng gabi ay naaresto ng mga otoridad si Carale. Ang mga magulang nito ay tinangkapang ipagtanggol ang binata. Pero sa huli ay hindi naman ito nanlaban at kusa mismong sumama sa mga otoridad.
Makulungan. May mabiktima ka pang iba. Ay, napalawan ng dami iyan.
Ang pamilyang Bea ay hindi naman makapaniwala na magagawa yun ni Carale sapagkat lahat sila ay nagkasundo na noong ito ay naliligaw pa sa biktima ay wala itong ipinakitang masamang pag-uugali sa kanila. Sa totoo nga ay napakabait, napakalambing at magalang nito. Kaya nang malaman nila na sinagot na ito ni Daryl ay masaya sila para sa dalaga. Ang ilan ay nagsabi pa nga na ang pagiging pihikan nito ay nagbunga sapagkat si Carale ay mukhang maayos at mula din ito sa disenteng pamilya. Ngunit ang hindi nila alam ay may itinatago pala itong lihim. Gamit ang data mula sa cellphone ng biktima, lumalabas pala na ang dalawa ay dapat sanang pupunta talaga sa Legazpi City para mamasyal na magkasama. Ayon sa mga otoridad, lingid sa kaalaman ng pamilya kahit ni Daryl mismo, si Carale ay ang tipo ng tao na dapat iwasan at kung ikaw ay mapapalapit dito ay kailangan mong mag-ingat sapagkat may pagka-unstable ang pag-uugali ng salarin. Ang mga sinabi nilang yan ay hindi lamang nila ibinase dahil ito ang alleged suspect sa pagkamatay ng guro. Ngunit ibinahagi nila ang dokumento na magpapatunay na hindi yon ang unang beses na ito ay nakapatay.
Oo, tama ang narinig mo. Si Daryl ay ang pangalawang babae at nobya ng sospek na pinatay nito. Sa police record ay nakalagay na ito ang mastermind sa pagpatay sa nobya nito noong 2019. At katulad ng sinabi ni Daryl, ang babaeng yun ay namatay din dahil sa maraming saksak. Ang una nitong biktima ay kinilalang si Jacqueline Siliona at isang graduating student sa Dr. Carlos Lanting College. Ito ay kumukuha ng Bachelor of Science in Business Administration at residente ng Barangay Tan-awan sa Malinao. Tulad ni Daryl, ang dalaga ay nilarawan din na mabait, mahinhin at malumanay magsalita. Katulad ng ibang college students, pangarap ni Jacqueline na makapagtapos ng pag-aaral para matulungan ang kanyang pamilya na makaahon sa kahirapan. Ayon sa mga kapamilya nito ay kahit salat sila sa kabuhayan, si Jacqueline ay nanatiling positibo sa buhay. Kaya ganoon na lamang ang kanilang galit at lungkot nang makitang wala na itong buhay. Base sa investigasyon na nangyari, si Jacqueline ay sinundo ni Carale gamit ang itim nitong motor. Sa ulat ay napatunayan na ito pala ay kakagraduate pa lamang sa kursong criminology. Nang ito ay madakip ng mga otoridad, umamin si Carale na nakaramdam siya ng matinding selos sa mga lalaking nakapaligid sa kanyang nobya at iyon ang naging punot dulo ng lagi nilang pag-aaway. At noong August 28, 2019, sinundo ng salarin ang biktima pero habang sila ay naglalakad patungo sa motor ni Carale ay nauwi na naman sa bangayan ang usapan ng mga ito dahil sa pagsiselos ng sospek. Sa tindi ng emosyon niyang nararamdaman ay hinugot ni Carale ang patalim at paulit-ulit nitong sinaksak ang biktima. Bagamat malapit lamang sila sa building ng eskwelahan ay wala namang nakakita sa nangyari sapagkat ito ay nangyari sa madilim na bahagi ng kalsada. Ang sospek ay hinila ang katawan ni Jacqueline at iniwan sa madilim na bahagi ng daan, saka ito tumakbo papalayo hanggang marating niya ang lugar kung saan nakapark ang kanyang motor. Pero dahil sa uwian na noon, isang estudyante ang mabilis na nakadiskubre sa naghihingalong si Jacqueline, pero hindi rin nagtagal ay binawian rin ito ng buhay.
Lalaki ka. Kangag ano ang kung magdumagarang kaya naman sila pagkawala. Nasa ginaipa pa niya.
Ayon sa medical examiner, kahit marami ang saksak na natanggap nito, ang tumapos talaga sa buhay ng dalaga ay isang malalim na saksak sa dibdib. Si Carale ay hindi sana mahuhuli kung hindi ito kusang sumuko at pumunta sa presinto. Ang salarin ay sinamahan ng kanyang ina at kapatid. Sa presinto sa Barangay San Antonio ay inamin nito na siya nga ang pumatay kay Jacqueline.
Di ko po na kaya. Ano, na-depression ako sa, di ko na kaya ang pag-isip ko kung ano, supon pa sana naging kami.
Mm.
Tapos, may nagtararam siya sa kuyang ano, naggugulo sa isip ko, di na ako nangiturog.
Mm. Anong pigsasabi sa inyo?
Tungkol sa agi-agi niya, ito, ano.
Oo.
Di ko na, ano, halos, tapos, pag na, ano man na may pero bihis na kami nagsuwayan.
Mm.
Oh, sabo ko man, ano, talalo ako gari mabubuwa pag binayaan niya ako. Lalo, di ko masabutan sa diri ko.
Oo. Oo. Mayong sabihin, on and off kamo talaga. Okay. Maiwal, mabati, maiwal, mabati. Okay. Yeah. So, duman sir nangyari so insidente. So, nag-ano kamo duman sa lugar? Hinatod mo siya duman? Sige po. So, matandaan mo lang sir. So, matandaan mo lang na pangyayari.
Grabe kaya. Di ko na kinaya kang isip ko ta. Dahil naman sa ng pag-asa. Tapos, pag ano, gari, mabubuha ako. Yung ilang aram ko, yung, ako sa grabe, nadagit ko, nagsaralakan na gawas.
Mm. Oo.
Ito ay sinampahan ng kasong murder, pero nanggagalaiti ang pamilyang Siliona sapagkat hindi umusad at na-dismissed ang kaso laban dito. Sa ulat na lumabas noong 2019, sa tulong ng eksperto pati na rin ang salaysay ng mga kaanak lalo na ng ina ng sospek, nang mangyari ang krimen, si Carale ay di umanong nakakaranas ng depresyon. Ayon sa ginang ay napansin niya ang pagbabago sa kilos at pag-uugali ng sospek nang hindi ito nakapasa sa agility test o physical assessment sa police training na ginanap sa Camp Simeon Ola na matatagpuan sa Legazpi. Sa madaling salita, ito ay sobrang nalungkot at nag-isip na hindi na siya magiging pulis kahit matagal na niya itong pangarap. Habang ginagawa ng ina ng sospek ang lahat para makumbinsi ang mga otoridad sa presinto na wala talaga sa tamang katinuan si Carale na mangyari ang krimen, ang kapamilya naman ni Jacqueline ay naging emosyonal nang makita ang sinapit nito.
Kaagad umusad ang kaso at confident ang prosecutor na ito ay mabubulok na sa kulungan. Sa preliminary hearing ay kinumbinsi niya na planado talaga ang pagpatay ni Carale sa biktima sapagkat bakit ito magdadala ng kutsilyo kung wala naman itong balak na patayin si Jacqueline. Sinabi niya sa judge na ang ginawa ng suspect ay klarong premeditated o planado talaga. Pero nagulat ang lahat dahil bukod sa pinayagan na nga itong makapagpiyansa ay tuluyan pa itong naabswelto sa krimen. Base sa report, ang abogado ng suspect sa tulong ng psychiatrist at salaysay ng mga kaanak nito ay kinumbinsi nilang lahat ang judge na wag itong parusahan sapagkat noong mangyari ang krimen ay di umano'y wala sa tamang katinuan si Carale. Sa madaling salita, ang ginamit nila ay insanity defense na karaniwang ginagamit sa korte kapag ang salarin ay merong problema sa pag-iisip at issue sa mental health nang mangyari ang krimen. Ipinakita ng mga ito ang ilang dokumento na magpapatunay na bago pa man mangyari ang pananaksak, si Carale ay umiinom pala ng gamot para maging stable ang kanyang pag-iisip at hindi ito makadama ng matinding kalungkutan. Humarap din ang psychiatrist nito na nagpatunay na sumailalim din ito sa therapy. Nang madismissed ang kaso ay pinagpatuloy ng pamilya ni Carale ang gamutan. Pero malinaw na hindi talaga kaya ng gamot nito at simpleng therapy lamang ang issue nito sa utak sapagkat nakapatay na naman ito sa pangalawang pagkakataon. Nabunyag rin na simula nang ito ay nakapatay noong 2019, ang pamilya ng suspect ay laging pinapabura ang mga news article kung saan ine-expose ang mukha ni Carale sapagkat gusto nilang matulungan ito na makapagsimulang muli. Ngunit sa pagkakataon na ito ay wala na silang masasabi pa sa sitwasyon dahil nakapatay na naman ito. As of this recording, si Carale ay nakapiit pa rin sa kulungan habang naghihintay ng paglilitis. Sa tindi ng ebidensya laban sa kanya, sa pagkakataon na ito ay hindi na siya pinayagan na makapagpiyansa. At umaasa ang pamilyang Bea na sana sa pagkakataon na ito ay kung hindi man ito mabulok sa kulungan ay sana iutos ng judge na habang buhay na itong maging bilanggo sa mental health facility.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.